Sa ika-negatibo tatlo ng Oktubre, dalawang libo at dalawampu't lima, dadaan ang interstellar object na tatlo Atlas sa layong dalawampu't siyam milyong iyang mula sa Mars. Ito ay maaaring mukhang isang malaking distansya, ngunit dahil sa napakalaking distansya sa pagitan ng mga planeta sa ating solar system, at ang lubos na napakalaking distansya sa pagitan ng mga planeta kapag ang interstellar space ay isinasaalang-alang, ito ay isang extreme near miss, isang malapit na pag-ahit ayon sa mga pamantayan ng sinuman. Ang mas makabuluhan ay ang katotohanan na ang pinakamababang distansya ng intersection ng orbit ng tatlong Atlas mula sa Mars, lalo na ang pinakamalapit na distansya na narating ng tatlong Atlas sa kumpletong landas ng Mars sa paligid ng araw ay dalawa punto pito milyong il lamang. Ito mismo ay bumubuo ng isang kapansin-pansing fine-tuning ng landas ng tatlong Atlas, na hindi isang planeta, at ang NIBURU ay ang preadamite na salita na nangangahulugang kung ano ang ginagawa nito noong lumitaw ito sa nakaraan. NIBURU, yanhi pagtawid ay kumakatawan sa huling tanda ng mga sinaunang babala ng mga palatandaan sa araw, buwan, at mga bituin, na tatlo, Atlas ay NIBURU at ang katapusan ng mga tanda ng mga babala ng nakaraan. Ang mga pangyayaring nasusulat lamang ang susunod na ngayon pagkatapos na masaksihan ng sangkatauhan ang pagtawid gaya noong nakaraan bago dumating ang maninira.